Pag ang tao, hindi niya pinaghihirapan yung pera na nakukuha niya, sure ako na madali rin mawawala sa kanya at hindi niya mapapahalagahan yun, katulad ng pagpapahalaga mo sa pera as a breadwinner. Yung hindi nangyayari. And the same time, if tumating sa point na tulong ka ng tulong dun sa tao na yun, sa anak na yun. For example, o sa pamangkin mo, o sa pinsan mo, sa asawa, ikaw rin nagbibigay. Sure ako, pa nagkaanap yung pinsan mo, ang naturo mo na skill at ang naturo mo, the way to make money is paano maging magaling mangingi. Paano yung magaling magdrama para bakahingi. Yun yung skill na na-develop sa kanila because ikaw rin yung -tolerate. na tolerate Nakakala mo nakakatulong pero actually baka yung tulong mo ay mas lalong hindi nakakatulong dun sa tao na yun. Imbes na maging creative siya na anong gagawin ko sa buhay ko wala nang tumutulong sa akin. Anong gagawin ko walang nagbibigay sa akin ng pera. Diba dun siya start na magkaroon ng desire para gumaling sa buhay, para maghanap ng paraan, para hindi umasa sa ibang tao. Dun siya nang start.